Ako po ay tatakbong senador
Yan, mahusay ito. Mahusay ito. Ah, uh, uh, count me in. Count me in.
sa darating na May twelve, two thousand twenty-five. Laganap ang aksidente sa ating bansa na kung saan maraming Pilipino po, libo-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Oh yeah! Come on, come on, come on, come on! Oh yeah! Aha! Maganda, maganda, magandang Lunes. Ah. Malamang nakita nyo na sa title. Pag-usapan natin ito. Magaling to eh, magaling to. Hindi pa ano to, hindi pa corrupt to. Medyo hindi pa nababago yung prinsipyo na ito. Tignan natin kung hanggang saan at hanggang kailan. Pero bago yan, syempre, dapat natin pag-usapan ito. Lunes na Lunes, chismisan ha. Yeah! Come on, come on! Aha! Maganda, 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 magandang. Maging matalino tayo ha. Maging mapagmatsyag sa mga susuportahan natin. Lalong-lalo na sa darating na election next year. Maganda, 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 magandang umaga sa inyong lahat. Today is October twenty-one, araw na araw na Lunes. Ha? Pag-usapan natin itong isang kandidato sa pagkasenador. Kasi uh, ako naniniwala ako dito. Bagamat hindi ko pa ito ganun kakilala compared sa pagkakakilala ko kay Yorme Isko Moreno, pero medyo nasubaybayan natin to nung hearing doon sa ano eh, doon sa Iron Man. Kaya talagang uh, mal- nai- nakikita ko na talagang uh, buo ang prinsipyo nito, hindi pa durog. At uh, talagang nakikita ko yung mga videos nito, yung mga vlog nito na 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 minsan yung mga checkpoint, sinisita niya bakit motor lang yung uh, chine-checkpoint. Malakas to sa mga rider. Malakas to sa mga rider kasi talagang yung prinsipyo nito, pa, sa nakikita ko, patas eh. Tapos wala pa ako masyado naririnig na mga negative sa kanya. Eh, talagang isa to. Aaminin ko na, isa to. May, isa to sa mga boboto ko sa pagkasenador. Siya, walang iba kundi si Bosita. No? Ah, kasalukuyan siyang representative ng uh, One Rider Party List. Kasi nga, di ba, merong mga congressman na by district, meron din congressman na re-represent nila yung party list. Kaya, ayan ah. Uh, medyo nilalatag natin unti-unti uh, yung mga susuportahan natin. Pero eto, uh, aalamin ko pa. Hindi kaya kay Isko Moreno, Isko Moreno talagang one hundred percent tayo dyan. Eh, eto naman, kaya hihingin ko rin yung ano nyo. Hihingin ko rin yung opinion nyo regarding dito kay Bosita. Paki-comment dyan sa baba kung uh, ano ang stand nyo dito. Okay ba kayo kay Bosita o hindi? Kung hindi, pakilagay dyan sa baba. Kung meron siyang issue na hindi ko alam, eh, pakilagay dyan sa baba. Pero so far, wala akong masyado nakikita. Panoorin natin ito. Ito yung uh, nag-file uh, siya ng ano eh, ng uh, C O C sa pagkasenador naman. No? Kasi madalas ko itong naririnig sa hearing doon sa Kongreso, sa House of Representatives, at talagang isa siya sa mga kun- nagkondena. Ang tatapang. Matapang to si uh, Bosita. Talagang matapang niyang hinarap yung uh, yung sa, sa Iron Man kasi talagang maraming na-aksidente, maraming namatay, maraming umabuso dyan sa Iron Man na yan etong twenty twenty-four. Isa siya sa mga talagang kumundena na talagang uh, pinag-question uh, niya yung patakaran together with ano yan, with Richard Gomez. Talagang silang dalawa yung talagang tumitira kasi representative siya ng One Rider eh. Si Goma naman dati nagmumotor kaya talagang tinira ng tinira nila yung mga mali nung uh, Iron Man twenty twenty-four na yan. Hanggang sa huli, eh, sinabi na nga ng Iron Man na hindi na sila magko-conduct ng Iron Man next year at sa mga susunod pa na taon, di ba? Kasi merong ano eh, merong mga merong binayaran ng mga biktima pero hindi sumapat. Kumbaga, ano yun eh, yung parang uh, nag-abot lang ng uh, pera, parang hindi ko alam kung hundred thousand ba. Kaya kinumpit-kumpit nila, meron palang dapat na computation pagdating ganyan. Panoorin natin to kung paano ipakilala ni Bosita at ibenta niya yung sarili niya para makilala siya ng mga pwedeng bumoto sa kanya. Panoorin natin to. Courtesy from uh, ano to, uh, Rappler.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Sa ating pong lahat, magandang araw po.
Congressman Bonifacio Bosita po, kasalukuyang representative ng One Rider Party List, nineteenth Congress. Kasama si Honorable Congressman Attorney Rodge Gutierrez. Ako po ay tatakbong senador
Yan, mahusay ito. Mahusay ito. Ah, uh, uh, count me in. Count me in.
sa darating na May twelve, two thousand twenty-five National Election, Independent. Kung papalarin po ako at pagtitiwalaan ng taong bayan, maglilingkod ako na walang pinipili at walang kinikilingan, kasama ang One Rider Party List sa Kongreso.
Independent pala. Yan na, yan na, yan na. Yan ang gusto ko.
Basta tama po, kampi-kampi tayo. Maraming salamat.
Okay. Question and answer.
Yan na, question and answer na to.
Sir, what made you decide to run for the Senate? This seems like, I don't know, for me, it seemed like a surprise kasi syempre, ah, yung mga kandidato din, ah, tumatakbo sila sa ilalim ng ah, mga partido. So what made you decide to run for the Senate?
Actually po, ah, ilang days pa lang po na nag-decide ako with my family and with my party. At uh, siyempre po, bilang isang public servant, hindi po natin ibinabatay ang desisyon sa sarili lamang.
Yan.
Kasama po dyan ang uh, suporta ng pamilya at siyempre po ng ating mga kababayan. At uh, gusto ko pong ipaalam sa inyo na bilang isang uh, road safety advocate, nababasa ko po na marami sa ating mga kababayan ang nagmumungkahi na tumakbo po ako bilang kandidato sa pagkasenador.
Kapartido.
At uh, yan po ay isa sa napakalaking basihan ng aking desisyon po, yung hinihiling po ng marami nating mga kababayan. Thank you, sir.
May potential naman to eh, kung tutuusin. Meron potential to. Kasi nakakita ko, nasubaybayan ko yung hearing nito sa ano, sa Ironman. Talagang dinikdik nila yung ano eh, yung organizer ng Ironman, pati yung may-ari, yung mga members, pati yung uh, yung halaga na para makapag yung membership fee, talagang question din nila, yung uh, safety safety sa karera na yon, question din nila. Tapos yung mga checkpoint nga na nakikita natin na bakit motor lang yung sila checkpoint, yung mga four wheels hindi. Isa yan talaga na lumalabas din, no? Parang si Isko Moreno na makikita mo rin sa kalye, hindi lang to basta-basta lamesa sa office lang.
Dwight, follow up. Cherry Ann Torres.
Sir, magandang hapon. Uh, Sherian Torres po, A B S C B N. Sir, ano ang ah, pwede niyong i-offer bilang isang ah, senatorial aspirant?
Uh, ang pwede ko pong i-offer bilang uh, senator aspirant, nakita po natin na Actually, ako po ay nagsimula muna na maging representative ng One Rider Party List sapagkat uh, nakita ko po na laganap ang aksidente sa ating bansa na kung saan maraming Pilipino po, libo-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes at uh, marami rin po ang naabuso at uh, nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas.
Yes. Hmm.
Sa mahigit uh, almost three years po sa Kongreso, ako po ay uh, nalulungkot sapagkat yung mga panukala po nating batas na magtataguyod ng kaligtasan at proteksyon ng mga motorista ay wala po akong pinalad na maipasa sa level ng Kongreso.
Kulang-kulang.
At uh, kung
Kita mo, aminado siya, di ba, na, na wala pa siya napapasang, uh, ano, uh, batas.
ako po ay papalarin at pagtitiwalaan po ng taong bayan, umaasa po ako na ito po na pangunahin nating advokasya, itong pagtataguyod ng kaligtasan at proteksyon ng mga motorista ay uh, pangunahin, bibigyan ko po ng atensyon sa Senado. At uh, alam ko rin po na makakatulong ang One Rider Party List dito sa aking advokasya. Gusto ko lamang pong ipaalam sa ating lahat na simula po noong two thousand six, advokasya ko na po ang uh, magtaguyod ng kaligtasan ng mga motorista. Kung bakit po, bilang isang anak mahirap, alam ko po itong uh, libo-libong Pilipino na namamatay sa road crashes wherein more than sixty percent mga tatay at mga nanay, ito po ay nagdudulot ng perwisyo sa napakaraming pamilya, lalong-lalo na po sa mga bata na nauulila.
Nagmumotor din kasi ito eh.
At ako rin po ay naniniwala na wala namang batang nangangarap na maging masama at pabigat sa lipunan. Pero kung sila po ay nawawala ng tatay o nanay, malaki po ang porsyento na nasisira ang buhay at kinabukasan ng mga ito. At kung hindi po natin ito pipigilan, tiyak na tiyak po, higit na tataas ang krimen sa ating bansa sa darating na mga panahon.
Mapariwala.
Kung bakit po, higit na tataas ang bilang ng mga bata na nasisira ang buhay at kinabukasan. Kaya nga po, yung kasagutan ko po sa inyong katanungan, pangunahin bibigyan ko po ng uh, uh, attention itong pagsusulong ng batas na magtataguyod ng kaligtasan at protection ng mga kababayan nating mga motorista. Maraming salamat po.
Sir?
Oh, ayun na. So, na narinig nyo si uh, Bonifacio Bosita na yun nga, ang uh, focus niya kahit na maging senador siya, eh, about to sa safety, sa road safety regarding sa mga motorista. So, hindi pa rin siya, hindi, in, uh, ito, abangan natin. Abangan natin kung um, ang talagang priority niya ay yung uh, motorista, yung safety ng uh, motorista. Baka mamaya malihis. So, abangan din natin kasi sinasabi niya dito na yun ang priority niya.
Na yun ang tutugunan niya na makapagpasa ng batas kasi nga sinasabi niya na uh, karamihan na napapariwala na mga kabataan pagka maagang nawawala yung mga magulang dahil sa aksidente sa kalsada. So tingnan natin kung ito talaga yung mapapanindigan niya talaga sa pagiging senador niya, na iyon pa rin ang priority niya.
I-follow up ko lang po, clarify ko rin. Ah, sabi niyo po kanina, tatakbo po kayo as independent. Bakit po hindi kayo kakargahin ng One Rider considering na meron din mga senador tayo na galing sa mga party list groups kagaya or sectoral ah, groups kagaya po ng mga nasa Akbayan o nasa CIBAC?
Independent.
Ah, independent po ako sa level ng Senado, na pagtakbo ng Senador. But then, ah, mananatili po na magkasama po kami ng One Rider Party List.
Sir, just to clarify, sir, ibig sabihin yung One Rider is not ac- is accredited as a party list group pero hindi ba siya accredited as a national party? Ganun po ba kaya kayo tatakbong independent?
Ano po to? Ito pong ah, One Rider Party List. Okay, please.
As, as, I, I, no, no, I
Okay.
Sorry, intervention ng tag team. Uh, actually, One Rider Party List po is a sectoral regional party. So I think uh, based on legal uh, advice, we are unable to field any senator senatorial candidates. I believe the party list mentioned earlier are actually political parties. So since we are not political party, we express our full support. However, uh, Congressman Bosita is uh, confined, restrained to run as an independent. Yun na po.
Ah, thank you. Thank you, Honorable Congressman uh, Gutierrez. Thank you, sir.
Ah, sectoral.
Wala pang tanong? Okay. Tristan, Newswatch.
Sir, um, given yung uh, yung traffic, halimbawa sir, matagal ng problema ng mga tao, um, kayo po ba, what, anything new that you would like to pursue or offer po kung halimbawa maluklok kayo sa Senado, meron po ba kayo naiisip na batas to address uh, ito pong nararanasan ding traffic ng taong bayan?
Yan. Maganda to. Traffic.
Yes, thank you, sir. Actually po, kung titingnan po natin, yung ang pangunahing dahilan po ng traffic natin, especially sa Kamaynila po, ay yung ah, volume ng vehicles.
Maraming sasakyan.
And uh, bilang more almost uh, more than thirty years sa uh, sa Philippine National Police at matagal po sa advokasya, ang nakikita po natin diyan that uh, ang kailangan po talaga palakasin na uh, yung po bang enforcement, law enforcement, sapagkat uh, kung titingnan po natin, marami sa ating mga kababayan ang nagsasabi na maraming motorista ang walang disiplina.
Traffic enforcer.
At hindi naman po maitatanggi na mayroon din tayong mga law enforcers, even police officers ay maituturing na walang disiplina. Ibig pong sabihin, kailangan po nating palakasin yung tamang pagpapatupad ng batas. Dapat madisiplina po ang mga motorista, madisiplina ang mga law enforcement personnel para matiyak na maipatupad ng tama ang batas. Sa ganung pamamaraan po, uh, natitiyak po natin ito'y makakatulong po para gumaan ang, ang daloy ng trapiko, especially dito sa Kamaynilaan. At uh, maliban po dyan, yung po pang uh, mga infrastructure projects natin, mga infrastruktura, ay uh, masyadong limited na po ang space. Kaya yun na lamang po ang nakikita natin dapat pagtuunan ng pansin, yung pong disiplina at education po ng ating mga motorista at ng mga law enforcement personnel. Maraming salamat, sir.
Hmm.
Maraming salamat. Meron pa, one last question.
Pwede.
Ron?
Pwede.
Ah, sir, sabi niyo matagal na po kayong road safety advocate.
Advocate.
So sa nakaraang three years po sa House, ano pong bills yung mga ah, inintroduce nyo for that advocacy?
Ayan, maganda yan.
Meron po tayo, pangunahing uh, uh, sinulong po natin sa ang House Bill three three six six, Fair Traffic Apprehension Act.
House bill.
Maliban pa po dyan yung pong uh, protection ng mga motors, uh, ng mga consumers. But unfortunately, nasabi ko sir kanina sa inyo, uh, wala po tayong naipasang uh, batas sa parte po ng Kongreso.
Wala pa. Wala pa naipapasa. Well, at least,
Yan po ang nagbigay ng uh, inspirasyon sa atin para umakyat po o maging uh, kandidato sa pagkasenador.
at least aminado siya. Tumakbo.
At uh, nabanggit po ninyo, sir, yung aking uh, three years bilang uh, representative ng One Rider Party List. Gusto ko lamang pong banggitin po sa inyo na noong wala pa po ako sa One Rider Party List at hindi pa po ako kongresista, ang natatanggap po nating tawag o complaints mula sa mga kababayan ng mota- nating motorista ay uh, umaabot po ng uh, humigit kumulang five hundred calls, complaints araw-araw.
Ay, dami.
Pero dahil po na kapag ka po may lumalapit sa atin at ating inaaksyonan, ay uh, bumaba po na ngayon ang bilang ng mga nabibiktima ng pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas. More or less, twenty na lamang po araw-araw.
Parang ano din to eh, si uh, Bosita, parang Tulfo rin to. No? Parang Tulfo rin siya, pero ang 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 uh, nilalapit naman sa kanya regarding sa mga pang-aabuso pagdating sa sa kalsada. Kasi nga, 'di ba ano to? Uh, road safety advocate siya. So lahat ng uh, lahat ng uh, nilalapit sa kanya eh relating doon sa aksidente, sa pang-aabuso sa traffic, anything that is related to ah, safetyness na sa kanyang advocate, yun ang karamihan na, na tinutugon niya niya. O, di ba kay Tulfo, halo-halo. Di ba kay Tulfo, mga abuso din, yung mga aksidente din naman meron, mga, mga magsyota, mag-asawa, di ba? Pero kay, kay Bosita naman, relating to, ah, safetyness ng, ah, kalsada o mga pang-abuso. Kaya parang si Tulfo din to, sumbungan din. Kaya gaya ng sinabi niya na maraming siyang natatanggap na mga tawag at bumaba naman yung percentage ng, ah, kasi nga na-actionan. Mapapansin niyo yan, mapapanood niyo yan sa mga vlog ni, ah, ni Bosita na kung paano niya sipatin at, ah, questionin yung mga checkpoint, yung mga pang-aabuso ng, ah, kunyari, mga traffic enforcer. Uh, meron siya dyan mga vlog, panoorin niya, meron din. Kaya, kaya medyo napupusuan din natin ito si Bosita eh, kasi talagang medyo firm pa siya. Di ba? Kumbaga hindi pa nakukurap yung utak, yung sistema niya, at, ah, yung prinsipyo niya ay talagang maayos pa.
At uh, maaaring magtatanong po sa inyo ang iba kung bakit po nangyari ito. Kapag ka po mali ang panghuhuli sa motorista, tayo po ay uh, tumutulong sa kanila at sinasampahan po natin ng kaukulang kaso ang nakikita nating nagkamali na pulis o enforcer.
Kaya ano,
Maraming salamat po.
Okay, thank you po, sir. Tapos na po yung eight minutes for Senator.
Thank you po.
Congressman.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Maraming salamat.
no, eight minutes lang kasi yung binigay sa ano eh. Ayan mga kayon ha, ah, ako personally, ah, medyo nagugustuhan ko to si Bosita kasi na, na, na ano natin to eh.
Thank you, ma'am.
Nasubaybayan natin yung kung paano magpakita ng, ah, tapang ito si Bosita sa hearing, kung paano niya talaga gamitin din yung utak niya saka yung prinsipyo niya doon sa mga lumalapit din sa kanya, mga humihingi ng tulong. Kaya medyo okay sa akin to. Ah, kung, kung, kung halimbawa meron akong di nabanggit, o paki-comment dyan kung ano yung stand nyo naman about dito kay Bonifacio Bosita sa pagiging, ah, representative congressman niya dito sa One Rider Party List. Kasi marami tayong napapanood eh, na talagang marami rin nagko-comment na mahusay nga daw itong si, ah, Bosita. O again ha, hindi rin ako bayad dito ha. Ah, ako aminado ako na talagang susuporta ako sa mga kandidato na talagang alam kong, ah, firm at, ah, may prinsipyo pa. Tulad ni Yorme Isko Moreno, saka itong si Bosita. Ang, ah, next ko rito baka si Tulfo. Kasi nakikita ko rin yung, ah, pagiging firm at saka prinsipyo niya. Di ba? So, ah, comment kayo dyan sa baba mga kayon ha. Comment kayo dyan sa baba kung sa tingin nyo okay ba tong si Bosita sa pagka-senator. Although aminado siya na wala pa siya na ipapasa sa House Bill, pero yun daw ang nagtulak sa kanya para umakyat sa mas mataas na posisyon. Pero tignan natin. Siyempre, ito, yung mga ganitong klaseng ah, baguhan. Actually, hindi naman siya baguhan talaga eh. I mean, bago sa Senado, pero talagang firm at merong uh, prinsipyo. Eh, bigyan natin ng pagkakataon na malaman kung ano yung kapasidad at uh, kung meron bang ibubuga itong si Bosita. I-comment nyo dyan sa baba kung saan man lupalop kayo nanonood at uh, kung okay ba sa inyo itong si uh, Bosita. Kung kailangan ba nating suportahan at uh, i, uh, dalhin at uh, uh, iboto o ano man, no? Uh, malalaman natin yan next year. Marami pang mangyayaring mga uh, programs, event at plataforma nila dito sa pagtakbo nila. Maraming maraming salamat mga kayon sa panonood dito lang sa JomAlone T V. National naman itong ating uh, nire-react. At uh, sana huwag kayo makapag-skip ng ads at uh, subscribe na rin at click nyo na yung notification bell para lagi kayo updated sa mga ina-upload natin. News and current issues, local man o national. Maraming maraming salamat mga kayon!